Hi! How are you today? Alam mo, kanina ay nagluto ako ng napakasarap pero masustansya. Ito yung sinasabi ko sa iyo na fried veggie snack. Oo, fried veggie snack. Yung para siyang, inisip ko, yung parang ginagawang mojos. Pero na yun, purong gulay naman. So, ganito yon at panoorin mo ang aking luto. Right now, ay bubuksan ko ang naka-overnight na binabad na mga gulay. Shoutout po kay Kuya Dondon sa pagbigay sa akin ng mga gulay from last Saturday. Ayan, ito yung mga binabad na mga gulay, mga folks. Yung hinauna ng kaunting asin, tubig, at syempre gamit ko ang uh, natitira kong sukang matamis. Nabili ko ng seventy pesos kay Kuya Mike. Shout out po kay Kuya Mike at kay, kay Ate Alma na, na kanyang asawa and family. Yan. Ngayon, eh, magsasalang na ako ng mga gulay-gulay. Tanahan. Ayan. Kailangan i-drain natin yung mga gulay hanggang sa mawalan lahat ng mga tubig-tubig. Ang dami kaya, marami kaya mga gulay-gulay. Tingnan mo, napakaganda ng variety ng mga gulay. Kasama din yung mga okra at ng mga okra, ampalaya, sitaw, talong. Yan yung, yung ginagamit sa pagluluto ng bulalang. Habang di-drain-drain ko na siya in, in seconds. Yan. Yan, ay maghanap na ako ng paper towel para lang sa bulak, sa paggawa ng fried veggie snack.
Ayan. Sana yun ay pinapatuyo na ng mga gulay, mga okra, mga kalabasa, talong, ampalaya, sitaw, at iba pa sa gamit ng paper towel. Ayan, punas-punas <laughs> mabuti hanggang sa matuyo siya. Pero ang okra, dahil malagkit, naglalaway pa. Pero hindi masyadong minamadali. Hindi niya minamadali yun. Dapat, tapos i-drain natin siya. So, ngayon ay gamitin ulit ng isa pang lalagyan para lalagyan ko yung, yung para yun sa all-purpose breading mix. Kaya hindi to sponsor ah. Gagamitin ko talaga para sa fried veggie snack. Ito ay ilalagay ko para sa fried veggie snack. Pagka tinutunin na to at naka-ready na siya. Kaya basa pa rin. Ewan ko lang kung ready na siya. Kaya nasabi ko, parang mga professional lamang ang pagluluto ko at and I'm not pretty sure na kung magugustuhan nila. Nang tinikman ko yung kalabasa na, na ampalaya, uh, medyo na naalatan siya dahil sa sobrang paglagay na iodized salt. At saka konti yung nilagay ko na sukang matamis. Damihan ko lang sana ito yung, yung breading mix dahil sa dami mga gulay. Tapos, takpan natin. Takpan natin to. Shake! Hanggang sa Pero amoy na amoy ng fried chicken na matagal ko nang hindi ako nakakain dahil lang sa skin allergy ko. At, at eto ang maging resulta. Ayan, nagkalat na yung mga, ng mga breading. Ayan, mga, ayun, mga ka-folks. Breading na breading yung lahat ng mga gulay. And I talagang excited na ako na lutuin siya. At ito, pinapainit ko muna ng kawali pagka hugas ko bago isaling ko sa mantika. Yan lamang. Ngayon, isasalin ko ng mantika. Konti-konti na lang, baka may magagamit pa. Ayan po. Medyo bumubula siya. Hinaan ko na muna ng apoy. Okay. Naka-ready na ang mga gulay. Ayan. At habang naka-ready siya, nakabukas, testing ko muna yung chopstick ko. Ayan. Kumukulo na siya. Then, ilagay, eh, kung, kung ilalagay ko to ng paisa-isa. Pwede ko nang yata ilahat. Kaso, takit, takot akong matinamsik ng mantika. Ang hirap ko ako na dahil mas mabilis, mas mabilis to. I-separate ko lang kayo yung mga, yung mga breadings. Ayan. Separate natin yung mga breadings. Expecting na coated na coated to. Madikit kasi at basa.
This is the weirdest thing I that I ever think when I starting to cook the nutritious snack. Even kahit noong bata ako, ay hindi ako masyadong kumakain ng gulay kahit napagalitan man ng lola ko. Pero right now eh, mahalaga yung gulay para healthy tayo. Ayan, i-separate ko na. Kailangan mabilis tayo yung pagsiseparate. <laughs> Nakakangalay talaga. Ang hirap oh. Ang hirap na i-separate. Ba't kayo nagkasa-, magkasama? Dapat kasi, dapat kasi damihan ko yung, damihan ko yung breading. Actually, nabili ko yung sa Dali na ten fifty. Yung, yung sa breading kahapon. Dapat dinamihan ko para mag, ano, ito eh. Ayan, expectation. Coated na coated. Parang siya Mojos. Pero in reality, ganyan yung itsura ng fried veggie snack. Supposed coated na coated, fried na fried. Dapat deep fried na siya. Ayan eh. Ito pala yung itsura. Na hindi... Nag-i-experiment talaga yung pagluluto ko, actually. Ewan ko lang kung magugustuhan nila yun. Hindi siya golden brown, pero mag-antay-antay tayo. Nagkadikit. First of all, basa kasi yung gulay. Ang expected ko yung golden brown. Parang siya Mojos. Kaya hindi na kaya apoy. Eh, natatakot ako makilamsi.
Ayan. Malapit na makompleto ang fried veggie snack. Ayan, ito. Hirap talaga mahiwalay. Parang pag-iibig na. Hugot, no? Hugot. <laughs> Ay. Hey guys, this is the fried veggie snack na inimbento ko for this Friday. At ito na ang aking fried veggie salad. Pero nilalagyan ko siya ng mayo at saka yung ketchup. Nakalat siya tuloy nung binaunan ko yun. So, I would like to taste. Mm-hmm. Mm. Oo. Natikman ko, may alat siya. Oo. Ito yung ampalaya. Ampalaya yan. Para sa mga <laughs> mga bitter sa pag-ibig. Alam mo na yan. Pero graduate ako sa pagiging ampalaya. Pero ewan ko lang sa sarili ko. Tikman ko lang kung mapait siya o nag-iba ang lasa. It's very good. Pero nariyan yung pait. May ten percent siya ng pait. Pero okay na siya. Ito. Pero ang sarap talaga yung ginagawa ng veggie salad. Ito yung pamalit to sa nakasanayan na mga chips, french fries. Ang mahalaga, pang healthy food siya. Nung kanina, pinatikman ko na kay Papa kung nang wala pa yung ketchup tsaka mayo. Una pa lang, eh, nasasarapan siya. Pero Nang kinain na ng konti, naaalatan siya. Pero next time, hindi ko babaran yung maraming asin ng tubig, tsaka yung kulang pa yun sa suka. Pero hindi ko na mauulit yun kasi, you know, binigay sa akin ni Kuya Dondon ng last Saturday. Tapos Thursday, ginagawa ko na ng overnight para ma, ma, mapatay yung bacteria at gawa yung, yung sukang matamis, yung bigay, na binili ko kay Kuya Mike. Then, yung bago ako magka-cart, pinatikman ko na kay Sister Alma yung, yung fried veggie snack. Nasarapan siya. Tapos, after ng cart witnessing, tinikman, pinatikman ko na na kay Sister Rose. Na-approve siya sa ganitong lasa na yun. Ayan, nahaluan ko siya ng may ketchup tsaka mayo. Pero next time, i-improvein ko yung ginawa kong veggie. Sana magawa niyo ang paraan ng ibang mga mami, lalo na sa mga health conscious, lalo na ito yung pamalit niyo sa junk food. Lalo na kapag manonood kayo ng mga k-drama o mga teleserye o kahit anong o kahit anong mga pelikula na na gustong-gusto mong panoorin. O siya, kakainin ko muna to. Ubusin ko na to with may kasama pang Mountain Dew kasi kaya bumili ako ng Mountain Dew para ma-get over yung alat na nasa dila. Uh, sige! Till the next vlog and bye-bye! Ingat!